Okay, welcome back mga boss, at meron na naman tayong gagawing isang Bluetooth speaker dito mga bro na twelve inches yung kanyang speaker. Yan, bali ang kanyang pangalan ay D B Audio. Yung kanyang pangalan, ayan o. D B Audio Audio Pro. Okay, so bali ang naging problema nito, sabi ng may-ari ay may sounds naman siya. Ang problema, mahina yung kanyang tunog at medyo basag ng kaunti. Hindi ma-full volume mga bro. So pagka ganun yung problema ng Bluetooth speaker at mahina ay hindi ka makukontento sa lakas ng kanyang bigay na sounds kapag ka mahilig ka sa sounds o gagamitin sa anumang mga okasyon. Okay, so subukan natin mga bro kung talagang mahina ang sound sabi ng may-ari. So yun natin dito sa likod yung kanyang power. Ayan. So lubat yata. Susubukan natin isaksak yung kanyang ano. Yan, plug sa kuryente yung pinaka power supply niya. Saksak natin. Ayan. So yun natin mga bro. Okay. So tignan natin. Okay, so nag-power siya. So i-bluetooth natin dito mga bro sa pinagbibideo natin. Okay, so saglit lang mga bro at subukan natin i-play. Tapos ikukuha natin. Ayun. May tunog naman siya. Ah, sagad na yun mga bro. Ayun. Tingnan natin. So, i-volume natin. Oh. So, mahina mga bro yung kanyang music. So, sagad natin doon sa likod. Tapos, sagad natin dito sa ano, next. I-press natin ng long press. So, sagad na. Sagad na rin dito sa may cellphone natin mga bro. So, patayin muna natin. Tanggalin natin yung music niya. Yan. So, ito troubleshoot natin mga bro kung ano ang naging problema ng Bluetooth speaker na ito. Step by step mga bro kung paano natin ito i-, kung ito i-troubleshoot. So, hanapin natin yung sira kung bakit medyo mahina yung tunog at medyo kwan siya, medyo basag yung kanyang tunog. Okay, so kuha natin yung kanyang likuran at tatanggalin natin yung mga kanya, tornilyo. Okay, patayin muna natin yung kanyang power. Tapos hugutin natin sa saksakan. Okay, so tanggalin natin mga bro yung kuha natin. Pinaka-cover ng Bluetooth speaker natin dito sa kanyang likuran. Okay, tanggalin natin mga bro. So medyo marami rin mga bro itong pinaka niya, screw niya. Okay, subukan natin tanggalin. Okay, so nabuksan na natin mga bro. Nabuksan na rin lang natin at subukan naman natin dito sa pinaka kanya. Dito sa may pinaka input niya, pinaka auxiliary in. Ayan o. Yan, susubukan natin ngayon. So, saksak natin sa kuryente. Tingnan natin kung mahina rin sa pinaka auxiliary niya. Tapos power natin. Ayan, tapos saksakan natin dito. Medyo kwan rin mga bro, mahina rin oh. Oh, sagad na. Dapat pagka hinawakan mo dito sa pinaka main na ampli niya, sa pinaka main input dito sa volume mga bro, ay malakas yung kanyang humming. Ayan oh. Ganun siya. Pag hinaplos mo, yung pinaka input ng volume natin papunta dun sa pinaka main amplifier dito. Ayan oh, yan. Yung pinaka I C na yan na maraming paa. Pag hinaplos mo, dapat ganun kalakas mga bro pagka naka full volume. Ayan oh. Ganun sana. Yan. Pero pagdating dito, sa may input dito, pagka full volume, mahina. Ayan o. Wala. Mahina. Subukan natin patugtugin. Isaksak natin dito. Itong pinakakuha natin. Banana plug natin. Yan. Tapos play natin mga bro. Wala, mahina oh. Mahina. Tapos lipat natin sa kabila. Oh. Mahina. Mas lalong humina kaysa dun sa kanya pinaka Bluetooth. Ayan. So ang mangyayari, Pagka hinaplos naman natin dito mga bro sa pinaka, tanggalin muna natin. Yan, sa pinaka main volume niya o main input ng kanyang amplifier, malakas naman. Yan o. So dito tayo magpo-focus mga bro sa may pinaka input natin. Yan dito. Sa pinaka ano, pinaka preamp niya, yan o. Dito sa section na ito oh. Ayan, dyan. Dyan tayo magpo-focus. Baka yun yung ano, nagkaroon ng problema. Okay, so ito troubleshoot ko. Titignan natin mga bro kung anong naging problema niya, bakit mahina. Pagka nahanap ko ay i-update ko kayo. Hindi ko muna siya gagalawin kapag na-trace ko na yung kanyang sira at ipapakita ko sa inyo kung ano yung kanyang naging sira. Okay. Okay, update ko mga bro sa ginagawa nating Bluetooth speaker. Ayan, bali na-check ko na itong pinaka ko natin dito, input natin dito mga bro, yung mga preamp natin dito. Ayan, bali okay naman siya. Bali ang nakita kong problema kaya mahina yung kanyang tugtog mga bro ay dito sa parting volume. Kaya babaklasin natin yung ating volume. Mukhang naglulos dito sa may pinakaloob ng volume, sa mga terminal, doon sa mga pinakapaa niya. Ayan, so baklasin natin mga bro. Tanggalin muna natin itong mga pihitan niya. Okay, natanggal na rin natin mga bro itong pinakatornilyo ng salpakan ng pinaka mic. Okay, ilis muna natin mga bro itong ko natin mga tornilyo. Lagay natin sa isang lalagyan. Tapos tanggalin natin. Ayan. So bago natin babaklasin mga bro yung pinaka volume natin, ituturo ko muna sa inyo kung bakit siya naglulos ano. So dito mga bro, dito sa mga joint na ito, yan yung joint niya dun sa ilalim, yung sa pinaka carbon niya na yun, pinag-slidean ng pinaka ano, ah, nakalimutan ko na yung tawag dun. Naglulos dito sa mga terminal na ito, oh. Ayan, medyo papatikman natin ito ng hinang mamaya mga bro.
So kapag ka, halimbawa ito yung pinaka natin na out natin, pag tinusok natin dito, papunta ito sa pinaka main input ng ampli, ano. Tapos pagka sinagad sana natin dito sa volume, ayan, yung lakas ng humming dito pag tinusok, ganon din sana dito. Ang problema, naglulos. Kaya kapag ka nirekta mong ganyan, halimbawa tumutugtog, pag nirekta mong ganyan, siyempre rekta na yan, lalakas yung tugtog. Ayan. So note mga bro, ito yung ating ground, ito yung ating out, ito yung ating in. Okay, so baklasin natin yung volume at papatikman natin ang hinang para ano, hindi siya maglos. So natanggal na mga bro, tanggalin natin tong naka-ground na pinaka-alambre na ito, yung wire na ito. Ayan. So bali natanggal na mga bro. Oh. Ayan. So ito yung sinasabi kong papatikman natin ng hinang mga bro. Ayan. So baklasin natin yung volume mga bro. So natanggal na mga bro. So ito pala mga bro, itong pinaka-carbon niya na ito, pwede nating applyan niya ng grasa para mawala yung pinakagaralgal ng ating volume. Huwag basta-basta magpalit mga bro, hindi naman basta-basta ito nasisira. Yan, bali fifty K yung kanyang value. Dito tayo mag-focus sa kabila. Ayan, oh. Ayan. So bali tatanggalin natin ito dito sa kabila. Ayan, di naman natin matatanggal to pag di natin tinanggal itong isa na ito, yung sa kabila niya. So tanggalin natin to mga bro. Okay, natanggal na natin mga bro ito. Ayan, lagay muna natin. Ayan o. So ito yung papatikman natin ng panghinang mga bro. Naglulos yan doon. Yung pagkaribit nito doon, papunta doon sa pinaka-carbon niya, ay naglulos. Yan. Okay, patikman natin mga bro ng hinang para hindi siya maglos.
Ayun. Ingat lang mga bro pag naghihinang. Yun, idating natin doon sa pinaka ano, butas-butas niya na yun. Okay. So napilapan na natin mga bro. Lagyan naman natin ngayon ng grasa mga bro. Yan, bali ito yung grasa natin. Ayan. So lagyan natin. Bali applyan natin mga bro. Ayan o. Yan. Yan, gaganda pa yung tunog ng ano nyo pag nalagyan ng grasang ganyan. Pinaka volume nyo. Ayan. Okay, so nalagyan na natin mga bro. Oh. Ayan oh. Lumagkit na yung kanyang ikot. Ayan. So lagyan din natin yung kabila. Ah, siya nga pala mga bro, itong kabilang channel nito para dun sa kanyang ano, yung kabilang channel na volume na ito para dun sa kanyang tweeter. Ayan. Okay. So ang maganda dyan, pill upan na rin natin ito mga bro para ano, baka mag-loose din ito eh. Yan. So bali pill upan din natin ng hinang. Ito kasi mga bro, nakaribit lang, pupunta siya doon. Minsan naglulos yan, naglulos connection doon. Pati rin ito, itong pinaka kon na ito. Yan yung sa may kon natin out. Okay, lagyan natin ng hinang. Ayun. Kung maaari mga bro, kahit dun sa butas lang na yun para ano, nakaribit kasi na eh. Okay.
Ayos. So ilagay na natin yung pinaka kuha nito mga bro. Yan, ito. Balik na natin. So yung pinaka kuha na yun, stopper na yun, tapat lang natin doon sa pinaka kanal niya. Yan, ganun. Yan, ganyan. Okay, tapos kuha na natin. Uh, banatan natin ng long nose. Subukan natin ikutin mga bro kung mag-i-stop. Ayan. Okay. So ilagay rin natin mga bro yung ano isa. Ito. Tapos titestirin natin mamaya kung gumagana siya. Subukan natin. Okay, subukan natin sa tester mga bro. So linisan muna natin. So isit natin mga bro sa kuan. Itong gamitin natin para sigurado sa one K. Ayan. So ituturo ko sa inyo kung paano mag-test ng volume. Kung good pa. Ayan. Zero lang natin ha. Lulo ko yung tester natin. Ayan. So naka-zero na siya mga bro. So kuha natin kung gumagana. So ang pag-test dyan mga bro, pwedeng ganyan. Yan, tapos kakabila mo pwede rin doon ganyan. Kahit saan dyan pwede. Matitrace nyo kung gumagana yung pinaka-volume. Okay, so ipapakita natin. So bali, i-check muna natin yung magkabilang gilid mga bro, kung good pa yung volume natin. Bali, nakasit sa one K ang reading niyan sa fifty. Doon sa fifty. Okay. So check natin. So good naman mga bro, fifty oh. fifty yung reading niya. So ikon nga natin kung magsisiro siya.
So good siya mga bro. Ayan o, fifty K. Okay, so ikuha natin sa gitna, saka sa gilid. Ayan, naka fifty K. Tapos volume natin. Ayan, pag nakasagad yung palo, malakas yung tugtog niyan. Habang pinapahinaan mo kasi mga bro, umiiba-iba yung resistance ng kanyang ohms. Ayan, kaya humihina yung audio natin. Ayan. Halimbawa, ayan, sinagad mo sa kwan, naka fifty siya. Wala-wala siyang audio kasi kwan eh. Hinaharangan niya yung audio na pumapasok sa ating amplifier. Okay, sagad natin. Oops. Sagad natin. Okay, so ayos pa yung volume natin mga bro. Check din natin yung kabila. Ayan. Sagad din natin. So sagad din natin mga bro. Ayun. Good pa siya oh. Okay, so ikabit na natin mga bro. Balik na natin sa pinaka board natin. Okay, naikabit na natin mga bro. Pwede na natin ano. Yan, hinangin na natin. Okay, hinangin natin. Okay, so dumikit na mga bro, nahinang na natin. Susubukan natin testingin ngayon. Yan. So tanggalin muna natin tong pinakakuha natin. Okay, charge natin para hindi malubat. Ayan. Subukan natin i-on ngayon mga bro. Titestingin natin. Okay, subukan. Ayun. Lumakas na yung kanya mga bro, yung pinakaugong niya. Lagay muna natin itong pinaka-volume natin. Subukan natin i-bluetooth mga bro. Ayun. So, subukan natin patugtugin.
So ayos na mga bro. Malakas na niya. Ayan o. So testingin natin. So ang ganda na ng tunog niya mga bro. Yan, lakas ng pinaka ano, lagabog niya. Bali twelve inches kasi yung kanyang speaker, itong Bluetooth speaker na to. Ayan. So yun lang yung naging problema niya dito mga bro. Naglulos yung mga terminal ng ano dito, pinaka volume natin. So ayos na mga bro. Yan, ganun lang yung simpleng troubleshoot dito. Hindi naman ganong malala yung kanyang problema. Naglos lang talaga dun sa pinaka terminal ng volume natin. So testingin natin ulit. Ayan o, testingin natin.
Hingga kau tega mengkhianatiku yang cinta mencintaimu.
Okay, so ganun lang mga bro. So babalik ko na lang ito. Yung halimbawa na ikabit na natin, nabuo na natin, tapos titestingin na natin. Ganun din lang, parehas din lang. Medyo maugong lang dahil nakatanggal dito sa kanyang ano, nakalapag dun sa ano dito. Ayan. So okay na mga bro, ganun lang.